Hear the latest news on your favorite F M station that plays the hottest music, one F M. Dahil ang D Y P R Balita ay nandito na, Monday to Friday. D Y P R Balita sa umaga from six to six thirty in the morning. D Y P R Balita Tanghali from twelve thirty to one P M. Lunes hanggang Biyernes on your only one F M, ninety-five point one F M.
Mga tangay, ang oras alas dose trenta y kwatro ng tanghali.
Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza Tan.
Magandang tanghali, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Miyerkules, February nine, twenty twenty-two.
Narito na ang mga pangunahing balita na dapat niyong abangan ngayon tanghali sa D Y P R Balita.
Headlines.
Disqualification case ni Mayor Lucilo Bayron, ibinasura ng COMELEC.
Headlines.
Transfer ng voting center sa mga lugar na sira ang eskwelahan, inumpisahan na.
Headlines.
Pulis na bumaril sa sinasakyan ng dalawang Navy, kinasuhan na.
Sa balita nga Cuyonon, inga papangambay ang publiko nga ipailam ang mga election violations.
Sa balitang showbiz, pambato ng Palawan sa Miss International Queen Philippines, handa na sa Grand Coronation.
Sa balitang Good Vibes, Gideon Photography sa Palawan nominado sa Top ten Photographers sa Pilipinas.
Abangan ang detalye ng mga balitang yan makalipas ang ilang sandali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, madto ta sa Palawan. Palawan? Magprinda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle.
Palawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Mag-e-eleksyon na naman. Naghahanap ba kayo ng mura, quality, at mabilis na serbisyo ng inyong election materials? Saan ka pa? Punta na sa Tata, sa Tata ni Tata Printing Services. They offer the most affordable and quality products for your election needs. They have tarpaulin, t-shirt printing, calendars, and many more. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta na sa Tata, sa Tata ni Tata. Sa ibang katanungan, punta lang sa Roxas Street, katabi ng H T U, o tumawag sa kanilang numero zero nine one five, seven eight six, zero nine six seven o mag-email sa tatak ni Tatang at gmail dot com. Tatak ni Tatang Printing Services.
D Y P R Balita Tanghali.
Sa detalye ng ating balita, disqualification case ni Mayor Lucilo Bayron ibinasura ng COMELEC. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Ibinasura ng Second Division ng Commission on Election ang disqualification case na isinampa nina Benhur Hamisan Halipa, Salvador Huwag Tinay, Francis Lawrence Malakaman Ganibo at iba pa laban kay Puerto Princesa City Mayor Lucilo Bayron. Sa kopyang nakuha ng D Y P R News ng desisyon na pirmado ng nina COMELEC Commissioner Socorro Inting, Ray Bulay at Antonio Co Junior, sinasabing dismissed ang kaso dahil sa kawalan ng merit o basihan at mga ebidensya. Sa panayam ng D Y P R News kay City Administrator Attorney Al- Arnel Pedrosa, sinabi nito na nabigo ang mga petitioner ng kaso na patunayan ang kanilang aligasyon. Nakasaad din kasi sa nasabing uh, desisyon mula sa COMELEC na hindi nakapaglakip uh, ng uh, kopya ng Certificate of uh, Candidacy ang uh, mga petitioner o C O C ni Mayor Bayron, ang mga petitioner na isa sa mga kinakailangan at magpapatunay sa kanilang uh, aligasyon. Dahil dito, tuloy-tuloy na anya ang kandidatura ni Bayron sa nalapit na halalan at wala nang balakid pa dito. Nagpapatunay rin anya ang desisyon na ito ng COMELEC na qualified pa para tumakbo sa pagkaalkalde si Bayron, taliwas sa sinasabi ng grupo ni Halipa. Samantala, nagkausap na rin anya sina Attorney Pedrosa at uh, Mayor Bayron at nagpapasalamat anya ang alkalde sa naging desisyon ng uh, COMELEC. Sa ngayon ay uh, patuloy pa rin nakikipag-ugnayan naman ang D Y P R News sa Kopo sa kampo naman ni Halipa at Tinay para sa kanilang uh, komento dito sa naging desisyon ng Second Division ng COMELEC. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos, kaugnay sa balitang yan. Sa kabilang linya po natin ang City Administrator, si Attorney Arnel Pedrosa, para sa ibang detalye. Good morning or magandang tanghali, Attorney.
Ay, good afternoon. Good afternoon sa inyo dyan sa D Y P R News.
Oo. Attorney, uh, kailan po natin or ninyo natanggap itong uh, decision ng uh, Commission on Election uh, regarding sa disqualification na isinampa laban kay Mayor Lucilo Bayron?
Uh, parang ang pagkakaalam ko niyan ay uh, last week. Uh, parang Friday yata, Friday last week, na-receive na namin yung Mayor's Office.
Uh, uh, attorney, para po sa kabatiran ng uh, lahat, uh, ano po yung naging dahilan nitong uh, dismissal na naandon sa decision po na natanggap po ninyo?
Oo, nabigo ang uh, mga petitioners na maglakip, no, ng kopya ng Certificate of Candidacy ni Mayor Bayron. At dahil doon ay nakita ng COMELEC Second Division na walang basihan, no, para tingnan pa, uh, magpatuloy pa itong kasong ito dahil ayon sa kanila mismo, the petitioner failed to discharge the burden of proving, no, the allegations in the petition. So, sa ganong dahilan ay motu proprio or outright dinismiss na agad ng uh, COMELEC Second Division yung petition for disqualification nitong grupo ni Benhur Halipa at ni Salvador Bobby Tinay.
Mm-mm. Attorney, yung gantong uh, decision, uh, anong in-expect nyo doon sa kabila after nito na? Kasi napakasimple nung kanyang ano, uh, reason kung bakit dinismiss po.
Well, yun, ganun talaga pag nag, pag nagsampa ka ng kaso ay dapat may sa, sa kalakip na agad yung mga ebidensya mo sa kaso, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi pwede yung allegation lang kasi ang allegation is not evidence, no?
Yeah.
So dapat suportado agad sa ng ebidensya yung mga sinasabi mo doon sa iyong petition. Kapag walang mga ebidensya kaagad ay ito ay dinidismiss, maging sa isang hukuman, tribunal o isang quasi-judicial body na gaya ng COMELEC.
Mm-mm-mm. Ah, with this decision, ano po yung uh, ano um, naging reaction dito ni Mayor Lucilo Bayron po?
Well, nagpasalamat naman siya at siya ay natutuwa dahil uh, sa desisyon na yan ng COMELEC Second Division ay kinukumpirma lang, no, na siya ay kwalipikado at eligible na tumakbong muli sa posisyong uh, punong lungsod ng lungsod ng Puerto Princesa. At uh, hindi lang siya ang nagsasabi, kundi ang D I L G na mismo at ngayon itong huli ay ang COMELEC na nga.
Mm-mm. Pero attorney, ang, ang pagkakaalam ko or tama po ba yung information na nakuha namin na maliban dito sa isang disqualification, may another pa na final?
Uh, meron pang isa, yung uh, ang petitioner naman ay isang nagngangalang Morondos, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So inaantay na rin lang namin kung ano yung magiging development doon sa kaso na yun.
Mm-mm. So, uh, ano ba, uh, parang uh, the same din yung kapalaran na aabutin nito? Yun na ba in-expect ng grupo po ninyo?
Well, sana, no? Yan lang din ang ina-expect natin kasi halos pareho lang naman ang mga sinasabi noong uh, petitioner sa kasong ito at doon sa kaso na sinampa ni uh, Morondon.
Mm-mm. Okay. Attorney, unless mayroon pa po kayong gustong sabihin sa ating mga kababayan sa Puerto Princesa, go ahead po.
Opo, uh, sa paglabas ng uh, resolution na ito ng COMELEC Second Division na may petsang January twenty-eight, twenty twenty-two ay uh, nililinaw na po, no, na si Mayor Bayron ay qualified at eligible na tumakbo bilang uh, punong lungsod dito sa lungsod ng Puerto Princesa.
Okay. Maraming salamat, Attorney Arnel Pedrosa, sir.
Maraming salamat po. Uh, God bless.
Okay, yan po si uh, Attorney Arnel Pedrosa, ang uh, City Administrator.
D Y P R Balita.
Sa ibang balita po, transferring or transfer ng uh, voter center sa mga lugar na sira ang eskwelahan, inumpisahan na ng Provincial COMELEC. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Inuumpisahan na ng Palawan Provincial Commission on Election o COMELEC ang pag-transfer ng mga voting center sa mga munisipyo ng Palawan doon sa mga classrooms na hindi na magagamit dahil tuluyang sinira ng nakaraang bagyo. Sabi ni Mel Ordas, tagapagsalita ng Palawan Provincial COMELEC, nakapag-request na sila sa COMELEC Central Office para sa pag-transfer ng voting center at inaantay na lang ang uh, sagot. Ayon pa kay Ordas, may mga iba't ibang paraan para makahanap ng paraan para maipwesto ng maayos ang mga voting center tulad ng paglilipat nito sa mga high school room. Kung walang high school room ay maaari din ilagay sa ang voting center sa mga private school. At kung wala talagang makuha ng mga private school ay maaaring uh, umanong magrenta ang uh, Provincial COMELEC uh, ng private room para doon gawin ang uh, o ilagay ang voting center sa amang bahagi ng lalawigan ng Palawan. Yan umano ang mga pamamaraan na maaaring gawin at uh, isagawa ng COMELEC na patuloy na pinag-aaralan at tinitingnan ngayon ng Provincial COMELEC sa lahat ng munisipyo kung ano ang mga eskwelahan na dapat nang uh, i-transfer ang uh, voting center kung saan na uh, hindi na talaga kayang gamitin ang uh, mga eskwelahan hanggat hindi pa na isailalim sa repair. Marami ng opsyon na maaari din gawin para lang maisakatuparan ang eleksyon na ayon pa rin na kay Ordas. Robert Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Sa ibang balita, pulis na bumaril sa sinasakyan ng dalawang Navy, kinasuhan na. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Kasong paglabag sa Article two five four o Illegal Discharge of Firearms at paglabag din sa Omnibus Election Code o gun ban ang isinampa laban sa pulis na bumaril sa sinasakyan ng dalawang kaanib ng Philippine Navy kamakalawa ng gabi sa National Highway sa Barangay Bacungan, lungsod na ito. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Alonzo Tabi, ang tagapagsalita ng City Police Office, kahapon ay naihabol na maisampa ang kaso laban kay Police Corporal John Vincent Ugalde ng Regional Mobile Force Battalion na nakabase sa bayan ng Taytay. Sa ngayon ay hawak pa rin ito ng City P N P Station two at na-inquest na rin kahapon. Pero sinabi rin ni Tabi na maaari namang makapagpiyansa ang suspect sa korte para sa pansamantala nitong kalayaan. Matatanda siya sabing nagkagitgitan at nagkainitan ang dalawang kampo na siyang naging dahilan ng pamamaril ito sa gulong ng sasakyan ng dalawang kaanib ng Philippine Navy na siya naman dahilan ng pagkadisgrasya ito na nagtamo ng mga galo sa katawan ang dalawang sundalo. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Ang PALECO iimbitahan ng Committee on Energy ng Sangguniang Panlalawigan sa susunod na linggo. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Sa pamamagitan ng privilege speech ni Board Member uh, uh, Bon Ponce de Leon na sa kanilang sesyon kahapon, hiniling nito sa Sangguniang Panlalawigan na, na paharapin sa Committee ng Energy ng Sangguniang Panlalawigan ng Palawan Electric Cooperative o PALECO para malaman kung ano na ang sitwasyon ng kanilang ginagawang rehabilitasyon na ng mga natumbang poste ng kuryente at bakit hanggang ngayon ay marami pa rin na ang walang kuryente sa norte ng Palawan. Ayon kay Ponce de Leon na marami o marami pa rin mga lugar sa norte ng Palawan ang nagreklamo dahil pa rin na sa hindi na ibabalik ang kanilang linya sa kabila ng mahigit isang buwan ng nakaraan na ang pananlasa ng bagyo. Isang buwan na rin mahigit na nagsasagawa ng clearing and rehabilitation ng PALECO pero tila hindi pa kayang tapusin sa buwan ng Pebrero. May task force kapatid na rin daw na katuwang ang PALECO na mula sa iba't ibang electric cooperative na nakasama nila sa pagsasayos pero hindi nila matapos ang uh, pagbabalik ng linya ng kuryente sa norte ng Palawan. Sa pamamagitan umano nito ay kay Board Member Ponce de Leon ay malalaman nila kung anong buwan talaga kaya nga maibalik ng PALECO ang mga nasirang linya ng kuryente sa norte ng Palawan at ano ang nakakapagbigay sagabal sa kanilang ginagawang rehabilitasyon. Agad namang kinatigan ng kapwa mga board member ang kahilingan ni Board Member Ponce de Leon kaya nakakuha ito ng suporta dahil gusto din ng lahat ng member ng Sangguniang Panlalawigan na, na mapakinggan ang uh, paliwanag ng PALECO. Kaya inaasahan na sa susunod na linggo ay makakaharap nila ang PALECO na agad papadalhan ng imbitasyon na para makadalo sa susunod na linggo sa Sangguniang Panlalawigan. Romel Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Labing dalawang minuto bago mag-alauna ng hapon. Abangan ang ibang detalye ng mga balita makalipas ang ilang sandali.
Mahalaga nang iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number five Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact zero nine three nine, nine one six, six three two nine at zero nine two eight, four seven one, eight four seven eight. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag Five Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil S R P ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, D C R M Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact zero nine one seven, one six zero, three six one zero and zero nine six seven, one nine zero, six two four one.
D Y P R Balita Tanghali.
Sampung minuto bago mag-alauna ng hapon sa Balitang Cuyunon, ing papangambay ang publiko nga ipaulam ang mga election violations. Ang Balitang Cuyunon, yatod kanatan ni Miss Nanette Pijapco Trampe.
D Y P R Balita.
Miss Nanette?
Ang publiko Ang publiko sarang din kapailam sa Commission on Election sa mga election violations o mga busin ustong binuhatan pang eleksyon. Sa dadi pwede rin sa resibe mga report o mga buhat nga usto pagi sa email address sumbong ko at votesafe dot p h makon Comelec spokesperson James Sa Twitter, isusugyat ang tanan na gamitin ang sumbong ko. Diya makatugot sa ahensya sa na makita mga maimong mitalang o violation sa palay sa eleksyon. Ang mga report na mariresibe kapapadara sa mga ahensya nga may marapit na koneksyon sa reklamo. Alimbawa, kung ang reklamo natabo sa Manila, may papadara ang report sa election officer ang Manila, sunod na sa dang karapitan nga opisyal may poder nga magtabit aksyon. Dumduman ta nga ang ideya ay para matawad itong desisyon. Siyenta nga kada reklamo magagi sa matamang rekisito at abot ang due process. Ang madagmit nga reklamo sa dati, tutungod sa durot ni gamit adason sa pagsuti face mask. Ang paglibas sa Martes sa ng COMELEC sa e-rally ay kinpresenta ang mga kandidato sa pagka-presidente nga si Norberto Gonzales, Manny Pacquiao, ig Mangondato Faisal. Sa S A F E COMELEC Rally Channel sa Facebook, magataw oras para sa tanan ng kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, senador, ig mga party list organisasyon. Nanette Pediaco Trampe para sa D Y P R Balitang Cuyunon ang sakaunan sa tagipuson ang mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Matamang salamat, Miss Nanette Pijapco Trampe, ang balitang showbiz at balitang good vibes. Abangan sa aming pagbabalik.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan. Palawan? Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle.
Palawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, sarangyo, ashitiro. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at w w w dot surprise gift dot p h or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at zero nine six six, nine three two, four six zero two. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
D Y P R Balita Tanghali. Showbiz Balita.
Sa ating showbiz balita, pambato ng Palawan sa Miss International Queen Philippines handa na sa Grand Coronation. Ang showbiz balita hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Battle ready na ang pambato ng Palawan sa kauna-unahang Miss International Queen Philippines na si Natalie De Los Santos. Naitakda na ang Grand Coronation nito sa darating na March six sa S M X Convention Center sa Maynila. Candidate number eighteen, si Natalie, at kasalukuyan nakikipagtagisan ngayon para sa online voting ng talent competition. At isa ito sa may pinakamaraming boto sa twenty-six na kalahok ngayong taon. May iba pang challenge na nakapost sa M I Q P H na sinalihan din ni Natalie gaya ng Glow Up Challenge. Ang twenty years old na si Natalie ay tubong Nara at isang nurse by profession. Ang mananalo sa Miss International Queen Philippines ay kakatawan sa bansa sa ginaganap naman sa Thailand. Isa itong pageant para sa mga nagagandahang transgender. Ilan sa Pinay na nanalo na dito ay sila Kevin Balot at Trixie Maristela. Joel Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita.
Balitang Good Vibes.
At para sa ating Balitang Good Vibes ngayong tanghali, pasok bilang nominee sa Top ten Photographers in the Philippines ng Wedding Suppliers Association of the Philippines ang Palawan Base Photo and Video Facebook page para sa taong two thousand twenty-two. Ang W S A P ay isang online community ng mga wedding photographers and suppliers na mayroong mahigit thirty thousand members sa buong bansa. Taunan silang pumipili ng top ten photographers sa bansa at ngayon taon nga ay isa sa nominado ang Gideon Photography. Kilalang isang mahusay na wedding photo and videographer sa Palawan ang Gideon Photography. Tinatag ito ng H R M graduate na si Gideon Ramirez na tubong Nara.
Balitang Good Vibes.
At sa mga lagag limog Cuyunon, Amos, madal kita Cuyunon, ituturo ka na ni Ryan Ibanez.
Amos, madal kita i Cuyunon.
Mayad nga adlaw kaninyong tanan mga tangay bug titinaig mga gurang-gurang. Ako ang inyong tangay nga si Ryan Ibanez, ang inyong katabid sa atong pagkadali lingwahe Cuyunon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, mag-aadal kita yung mga pagtamyaw nga gagamit sa Cuyunon. Sa araw na ito, mag-aaral tayo ng mga pagbati na ginagamit sa Cuyunon. Today, we are going to learn greetings used in Cuyunon. Ang atong pangapat nga pagtamyaw, mamanang mayad nga hapon. Ang mayad nga hapon sa Tagalog ay magandang hapon. In English, mayad nga hapon means good afternoon. Mayad nga hapon. Ta, dato lamang anay mga tangay, ulatan ta kamo aruman para sa atong bagong leksyon. Ikadungog ta, gugman ta, igamitin ta atong lingwaheng Cuyunon. Diyan yung tangay Ryan Ibanez, mayad nga adlaw kaninong tanan, amlig.
Amos, madal kita i Cuyunon.
Magandang tanghali, Jerome Rodriguez at Arsaga at kay Kap Vanji Aquino at sa lahat ng mga nanonood via live stream at mga nakikinig sa kanilang mga radio. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Yan ang pangkabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Miyerkules ng tanghali. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang tanghali.
Ako si Nico Mendoza Tan at yan ang D Y P R Balita sa Tanghali.
Inyong napakinggan ang D Y P R Balita. Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. Hanggang bukas, dito sa ninety-five point one One F M.